Mini Vlog! For today's video ay panibagong araw na naman para sa ating lahat at lalong-lalo sa akin kay MommyPiaVlog. Eto nga pala ang ganap namin ngayong umaga. At dahil tag-ulan na nga ay kailangan nga nating ayusin yung ating yero. Marami nga ako nakikitang ganito sa Facebook at nagtitrending nga naman talaga. Pero pangalawang gamit na nga namin to ni Dada dahil nung una ay naglagay din siya ng ganun at sobrang effective naman. Syempre medyo matagal na yun kaya kailangan tapalan ulit. Nauna na nga palang umakyat si Dada sa taas at sumunod nga lang ako sa kanya at eto nga nandito na nga rin ako sa taas. Eto nga pala yung old na flashing tape na nilagay namin. Sobrang tagal na din kasi nito kaya nga ganito na itsura niya kaya nga kailangan ng tapalan ulit. Eto nga pala yung unang lagay ng flashing tape ni Dada noon. Medyo matagal na kasi ito kaya nga tignan nyo yung nangyari, nasira na siya kaya nga kailangan tapalan ulit. Matagal niyo naman magagamit to dahil hindi naman basta-basta masisira agad pero sulit na sulit na dahil hindi nga naman talaga tumutulo kapag nilagay mo. Eto nga, sisimulan na nga ni Dada maglagay ng flashing tape. At syempre, dalawa nga kami maglalagay para nga mas mabilis kami matapos. Maganda rin naman yung may mga tinatry tayo na nakikita natin sa social media kung alam naman natin makakatipid. Pero kung talagang malala na at kailangan i-renovate na yan ay pwedeng pwede naman. Syempre, nasa sa inyo pa rin ang desisyon. At eto nga yung desisyon namin, kaya nga eto nga muna ang aming nilagay. At sinimula na nga ni Dada maglagay ng flashing tape at eto na nga muna yung unang nilagyan niya. At sana naman ay magkasya itong binili namin. Pero kung hindi naman kasya ay pwede naman din ulit kaming bumili. Tinulungan ko na nga si Dada maglagay ng flashing tape para nga mas mabilis yung gagawin namin. At dahil parehas naman kaming walang pasok ngayon ay buti na lang. He, he. Dahil meron pa kaming oras para nga mag-asikaso ng mga bagay-bagay. O diba, naka-day off na kami, nakadikit pa kami. Eto nga yung lagi ko sinasabi sa sarili ko na day off is real nga naman. Kapag day off mo ay day off mo ba talaga? He, he. Ang alam kasi natin kapag day off ay makakapagpahinga kayong parang tipong wala kang gagawin. Pero ang day off is real nga naman talaga ay may mga ginagawa pa rin sa bahay. Yun na ata ang routine natin kapag nagtatrabaho tapos may ginagawa sa bahay. Kasama na talaga yan sa pang-araw-araw nating ginagawa. Kaya okay lang mag day off is real. At eto nga, mabalik nga tayo dito sa flashing tape na paglalagay nga namin ni Dada ay matatapos na nga kami. At eto nga, pababa na nga ako ng hagdanan. At habang pababa nga ako ng hagdanan, ay nabinibidyo nga ako ni Dada. Ang sabi ko naman kasi sa kanya ay videohan mo naman ako kung paano ako bumaba ng hagdan. He, he. At dito na lang po magtatapos ang aking munting kwento at sana nagustuhan nyo ang aking for today's video. At pagpasensyahan nyo na po kung hindi po ako masyado nakakapag-upload ng video dahil busy ang kamamshi nyo. At gusto ko lang po magpasalamat sa lahat-lahat ng sumusuporta sa MommyPiaVlog.